Dinala ni Papa Fernan si Shelo sa vet dahil etong tanghali na po na to, napansin namin namamaga yung kanyang putotoy. Akala namin baka may kumagat lang o kaya hindi niya lang naipapasok agad. Ngayon, nung mag-aalas 3 na po, napansin namin na namamaga na siya. Tapos, nilagyan namin siya ng diaper para hindi siya madumihan. Ngayon, bandang alas 3, napansin namin na namamaga na po siya. Pero kumakain naman si Shelo. Yun nga lang, medyo nabawasan yung pagka-hyper niya kasi nga po yung kanyang ano, namamaga. Kaya agad siyang dinala ni Papa Fernan sa vet para matignan po kung anong problema, kung bakit nagkaganon yung ano ni Shelo, putotoy. Siyempre kami po pinakaba talaga kami ni Shelo at kitang-kita niyo naman po sa mukha ni Papa Fernan. Ayan, inabot po sila ng gabi, gawa nga po ng maraming pasyente sa loob ng Hamir Clinic. Ayan, babe naman si Shelo, pero eto po yung <laughs> nangyari. Pagdating po dun sa vet, ang dali-dali lang po pala ng problema namin. Babasain lang po pala yung pototoy ni Shelo at babalik na sa dati. Akala kasi namin, kasi hindi na na-picture ni Papa Fernan, hindi niya na rin po na-video gawa nga ng nakadiaper si Shelo. Hindi rin namin na-video kanina, gawa nga po ng sobra-sobra yung pag-aalala namin. Akala namin na paano na eh. Ayun po pala, ganun lang po pala yung dapat gagawin. Babasain, bumalik agad sa dati. Kaya naman po ngayon yung pototoy ni Shelo, okay na po, wala nang problema. Bali, ang nangyari, binigyan na lang po siya ng vet ng reseta para hindi siya ma-infection. Ayun po yung nangyari. Kasi kung mapapansin niyo po sa mukha ni Shelo, parang matamlay talaga siya eh. Pero thank you Lord kasi walang naging problema kay Shelo. Okay na po yung kanyang pototoy. Maayos na po, balik normal na. At ngayon nandito na po sila sa bahay. Masigla na po uli si Shelo. Ayan, <laughs> kung makikita niyo po talaga dyan sa video, talagang mag-aalala rin po kayo. Kaya ayan po, salamat po at okay na si Shelo. Pinagastos lang si Papa niya. <laughs>